Kalma lang tayo.
Ano kalma? Hindi ka ba nakukonsensya?
Angela naman, hindi kasi nagre-report sa akin si Chloe. Alam mo naman eh.
Ma'am, pasensya na po. Kailangan niyo na pong umalis.
Hindi ako aalis dito hanggat hindi niyo inaharap sa akin si Chloe. Bakit niyo ba tinatago sa akin si Chloe?
Ma'am, kapag hindi kayo umalis, mapipilitan ako tumawag ng pulis. Kaya tara na.
Kuya, kuya, kuya.
Bitawan mo nga ako!
A- ako na bahala, ako na bahala dito.
Sir, hindi pwede. Ang protocol namin, kapag hindi maawat, tumawag na ng pulis.
Alam ko yun, kuya, pero hindi natin kailangan tumawag ng pulis dahil aalis na sila.
Uwi na kami.
Ano bang klaseng opisina to? Lahat ng mga empleyado, mga sinungaling! Katulad ni Bernard, katulad ni Chloe, at ikaw, Isaac! Ha? Paninindigan mo na hindi mo talaga nakita si Chloe?
Sa tingin ko, hindi magpapakita sa atin si Chloe dito. Kung gusto mo, doon tayo sa baba. Doon natin siya intayin. Ayokong makulong. Hindi ka na.
Angela, sorry naman. Kuya, thank you.
Gusto ko silang makulong. At kapag na-file mo na ang annulment, attorney, gusto kong pag-isipan mo na kung anong pwede nating ikaso kay Chloe. Pati na rin si Bernard. Yes, yes, I know na kailangan mag-agree ni Angela. But I'll take care of it. Okay, just call me kapag ready na. Thanks, attorney.
Florence, pabuti siguro mag-usap muna kayo ng maayos ng anak natin. Baka mamaya ikaw lang may gustong magkahiwalay sila ni Bernard.
After what she went through? I think the sanest thing to do is maghiwalay sila and there's no other option.
May option ba? Paano pa kung gusto pa ni Angela na ma-save yung kanilang relationship? O, yung marriage nila?
That's stupid!
No, that's love. Kung mahal nila ang isa't isa, gagawa sila ng paraan para ma-save ang relationship nila. Hindi ba? Si Angela, nakikita ko siya, mahal na mahal niya si Bernard.
Pero hindi si Bernard. He cheated on her. Niloko niya yung anak natin.
Well, hindi lang naman si Bernard ang may kasalanan doon. Si Chloe din, hindi ba?
Pwes silang dalawa. Kaya pwede ba, huwag mo nang ipagtanggol si Bernard? Imbis na magalit ka, pinag-aayos mo pa yung dalawa.
Hindi naman sa wala akong pakialam. May freedom si Angela na magdesisyon sa buhay niya, hindi ba?
But she's not making the right ones, Danilo. Tingnan mo nga, pinakasalan niya si Bernard. Tapos ano? Niloloko lang siya.
He's no different from Elton.
Good afternoon, ma'am. Do you have reservation?
Wala eh.
Ah, emergency, sir.
Um, may I have the name of the person you're looking for?
Chloe. Chloe Ezekiel.
Chloe Ezekiel. Um, ma'am, we don't have that name on our list. I'm sorry.
Ba- baka pwedeng i-check lang namin. Nakita ko kasi pumasok siya kanina eh.
Sige po. This way po.
Thank you.
Thank you.
Best, check ko sa C R.
Sige.
Okay, sige. I'll double check for you. Alright, thank you. Bye. Anong ginagawa mo dito?
Mag-usap tayo.